Bili tayo ng pagi. Eh, pagi oh.
Magkano kilo?
one eighty lang po kilo niyan, one eighty.
Ayan. Boss, kukuhanin ko na yan, ah, yung pagi.
Pagi.
Ah, may mga pagi tayo.
Opo. Bigay mo.
Gagata. Yan mga idol, bumili tayo ng maliit na pagi. Yan, stingray oh. Gagata natin yan oh. Diba? Mas masarap yan kaysa dun sa ibang isda. Masarap to gata. Yan. Lagyan na natin ng kaunting gulay-gulay. So, diba? Lang ang binili ko dahil siguradong hindi naman kami lang din ang kakain na kaming mag-asawa. Ayan oh. Ayan, diba? So, hindi mo natin, yan, ano to, igagata natin muna to. Ayan. Igagata natin to, mga idol. Masarap to ginataan ang pagi. Ayun mga idol, magluluto tayo ng pagi. Ito yung maliit na pagi na binili natin. So, lulutuin natin to. Gagata. Maliit lang siya. Ayan. Medyo na-miss na din natin magluto mga idol ng mga ganitong klase ng ano, ulam. So, saka matagal-tagal na ako hindi nakakapagluto yung sa vlog na luto. Manipis lang ang laman nito mga idol. Pero, ayan o. Ayan. So, lulutuin na natin ang ano. Doon kasi sa probinsya, yung pagmalalaki, hinihimay. So, ito, ganyan na lang natin gagawin natin. Hindi na natin hihimay ng maliliit. Wala, ito nga sa mga, mga ibang lahi, sa mga Hapon. Niihaw lang nila to. Masarap daw. Masarap na inihaw. Ayan. Ayan. Lulutuin na natin siya ng ganyan. Diba mga idol? Uh-huh. Ako. Magmantsa ng ating damit. Yan.
May lumipad na aking lagi.
Okay. Yan. Naka-ready na yan mga idol. Atin na lang huhugasan. Yan nga mga idol, nahugasan na natin at nakamalinis na. So, susunod naman na uh, ang ating lalagyan natin yan ng puso ng saging. Hahaluan natin ng puso ng saging. Yan. Ito mga idol, sari, ay bagong ano to kahapon. Yung puso ng saging na galing sa mga pinsan ko. Lalagay natin dito sa ating lutuin.
Ihimay-himay lang natin kasi maano to eh. Makapal, hindi matigas to. Yung medyo ano lang ang kukuha natin sa loob. Yan. Diba mga idol? So yan, ready na ang ating puso ng saging na isasama natin sa ating pagi. So meron tayo dito sibuyas, luyang dilaw, luya, at saka bawang. Tapos meron tayong paminta. Meron tayong patis. Uh, yung ano, fish uh, sauce. Tapos gagamit na lang tayo ng etong uh, instant gata. Dahil tinatamad tayong uh, bumunta sa palengke at bumili ng fresh na niyog na gata. So ayan mga idol, ready na ang ating mga sangkap. Ayan mga idol, hiwain natin ang ating mga ano, sangkap. Ayan. Hiwain nyo lang ng kahit hindi naman pino kasi matutunaw din yan pagka pinakuluan natin yung ating pag ginisa natin, mawawala, maano rin yan. So, tapos ang ating luya. Siyempre pa, ang ating bawang. Meron pa tayong luyang dilaw. Ang ating luyang dilaw. Yan. Hiwa-hiwa lang natin siya ng ano. Kahit hindi naman siya pino. Yan. Parang ano lang din. Yan.
So yan, ready natin ang mga sangkap mga idol. Lulutuin na natin. Isa na tayo magluto. Ayan, at dahil naubusan tayo ng L P G, gagamit muna tayo ng electric stove. Ayan. Medyo magastos na sa kuryente ito mga lodi. Ang ating electric stove. Ayan o. So, gigisa na natin ang ating mga sangkap, sibuyas, bawang, luya. Ihuli na natin yung luyang dilaw. Ilagay na natin ang ating pagi. Yes. Ang ating stingray. Lalagyan, pwede natin isunod ang ating luyang dilaw. Lagyan muna natin ng konting gata, tapos mamaya natin itodo. Yan. Mamaya uli natin lagyan. Gumamit lang nga tayo ng instant gata. Lagyan natin ng paminta. Yan mga idol. Maglagay kayo ng seasoning. Depende sa inyo kung ano, kung gaano karami. Depende rin kung naglalagay kayo. Pero kung ayaw naman, okay lang. Lagay na din natin ang ating puso ng saging para sabay na siyang maluto. Yan. So haluin natin. Sadyang malalaki ang hiwa ko niya mga idol, yung puso ng saging. Ganyan lang siyang kalalaki para madali ring uh, kainin. I mean, para hindi madurog. Yan. Kasi kung maliliit, madudurog lang din siya. Lagyan natin ng sili. Yan. Optional lang din yan. Kung gusto nyo damihan, okay lang. Yan. Kung gusto nyo namang maanghang na maanghang, dagdagan nyo na lang.
Todo na natin ang gata, mga idol. Yung natitirang gata. Instant gata. Tapos mag-add tayo ng patis. Lagyan nyo lang mga dalawang kutsara ang patis o depende sa inyo. Yan. Kung medyo kulang sa alat, dagdagan nyo pa, mga lodi. Siyempre pa, magdadagdag tayo ng suka. Lagyan nyo lang mga dalawang kutsara suka. O pwede rin tatlo. Tansyahin nyo na lang. Ayan. Hintayin na lang natin maluto ang gulay. So ayan mga idol, luto na ang ating pagi na may puso ng saging. Oh. Ayan. Okay na. At syempre mga idol, titikman natin yan. Ayan. Ayan ang pagi, oh. Titikman natin yan. Naghalo na yung ano, puso ng saging at saka yung ano, yung, yung sarap. Pagi. So titikman natin mga lodi. Ang sarap ng pagi na may puso ng saging. Ayun mga idol, titikman natin ang ating, ito yung pagi, oh. Kasi ito yung puso ng saging. May kaunti siyang ano, sabaw. Ayaw ko kasi sa gata yung tuyo-tuyo eh.
Nagulat si Ate Cora. Kesa pag ano, pag nagbo-ballroom kayo, sino madalas nanlilibre?
Tikman natin yung ano ng pagi.
Kanya-kanya po eh.
Ito yung pagi mga idol, oh.
Eh, paano yung D I?
Mm. Sarap. Mm. Kakainin ng dugi ba?
Sila.
Mm.
Oo, parang thirty minutes, thirty minutes.
Nahulog pa.
Ay, so parehas po kayo ng tipo sa lalaki.
Ay, hindi. Ay, magkaiba?
Mas masarap yata ang kakamay eh.
Maginoo, pero...
Mga idol, oh.
Sumasakit ang ulo.
Ayos, ang lambot ng laman ng pagi.
Yung late husband ko talaga sa kanya.
Ayos yung ano, puso ng saging.
Artista, Filipino.
Masarap mga idol, oh.
Gaano katagal po kayo nagsama ng inyong Yeah.
forty-eight years.
Ang tagal, forty-eight.
Ang sarap.
Sino kamukha na artista?
Ito yung parteng ulo ng pagi, oh. Sarap mga idol.
Wala po siyang gaano ano.
Mm.
Wala siyang ganong kahawig.
Tirso Cruz the third.
Thank you for watching.
Tirso Cruz, ganyan.
Meron po.
O kamukha ni Bong, kamukha ni Jong.
Kain na po mga idol.
Sino po sa palagay niyo?
Kaunting lumilipad na ano, insekto.
Eddie, ni June.
Malamang lamang po kayo kay
Yeah! Kay Jong, kaya pala kayo mag-partner.
Hanggang dito lang. Thank you for watching.